So yun mga boss, tayo ay uh, mamraktis mamaril sa tubig. Ayan, gamit ang ating ano, ang ating gawang ano, marble gun tapos pantiksay. So medyo makulimlim ang panahon mga boss. So magpa-practice lang tayo mamaril. Baka makachamba tayo. May dala pala tayo ngayong ano, pamain sa isda. Ayan, may dala tayong anay. Sabi kasi nila na <clears throat> kinakain daw to ng isda. Kaya nagdala tayo. So nandito na tayo sa ating uh, isang spot mga boss na medyo pababa. Ayan. Sana surtihin tayo maka makahuli tayo ng isda mga boss. Dito tayo tatambay sa baba. Pirasuhin lang natin tong ating ano. Ito. Tapon natin doon mga boss. Ayan. Lumulutang dalawa. Ang layo ng mga pwestuhan ng isda mga boss. Sobrang mahilap ang isda dito. Gawa ng ang dami kasi dito nangunguryente. Kaya pati maliliit na isda talagang dala. Kaya yung mga isda dito mga boss talagang mailap na. Hindi tayo makalapit kasi natago kaagad sila. Try natin umakyat dyan mga boss. Tignan natin ang ano, spot kung maganda. Tabi po, makiki. Tambay lang po. Lumipat tayo mga boss ng pwesto. So binaybay ko lang yung ilog. Yan, papahinga lang tayo ng kaunti. <sighs> Medyo nakakapagod doon. Pahinga lang tayo ng kaunti. Pagka ganun kasi ano na yan, dito lang yung banda na agos na malakas. Pagdating doon, hindi na masyado. Sarap maligo mga boss, ang lamig ng tubig.
Yan, lilibutin natin yan mga boss. Yun, meron. Ayun o, ilap ang kailap lang mga boss. Medyo mailap. Ayan. Ay, hindi tinamaan. Ayun o, hindi tinamaan. Sayang. Ganda sana kung may nalutang dito mga boss. Oh, ang ganda ng spot. Oh, malalim. Oh. Kaso walang nalutang. Tabi-tabi po. Makikitambay po. Ayun, may nalutang sa unahan. Kaso malayo mga boss. May nakita tayo itong kaso malayo. Ayun o. Ay. Nak. Ayun o. Ang laki kaso ang layo mga boss. Ang laki kaso ang layo. So dito muna tayo tatambay mga boss. Para maganda-ganda ang pwesto. Ayan o. Tabi-tabi po. Laking kahoy. Ayan. Meron pa isa-isang malalaki kaso hindi masyadong nalutang mga boss. Baka makachempo tayo dito. Meron din na yung dalawa. Wala, ititestingan natin.
Tinamaan ata mga boss. Hindi ko alam kung tinamaan. Hindi ko alam mga boss kung tinamaan. Ay, tinamaan mga boss. Yung tinamaan. Ay, tinamaan. Ay mga boss, oh, tinamaan. Hee, nakajackpot. Tinamaan mga boss, ayan oh. <laughs> Yes, asureball. Thank you Lord. Whew. Nakaisa din, thank you Lord. Wow, ang laki. Yan. Ayan yung tama oh. Thank you Lord, nakaisa din. Ayan oh, chamba-chamba lang mga boss. Boss oh, ang laki oh. Good size. Ayan oh, hindi bumaon. Okay. Hindi tumagos yung bala natin mga boss. Ayan oh.
One hour later.
So uwi na tayo mga boss. Ayan, bibihira ng isda. Medyo hapon na kasi nakaisa lang tayo mga boss. Ayan.